Isa na namang araw, nakasama nyo si Probinsyanong din. At dahil nga walang pasok yung mga bata ngayon, nag-request ulit sila na sabay-sabay kaming mananghalian. At syempre pag may mga ganitong request, wala pa tayong budget dyan. Kaya naman, meron tayong takbuhan. Syempre ano pa ba, kundi mga gulay na paligid namin. Kaya't magluluto tayo ngayon ng ginataang papaya. Oras na naman nga ng lutuan ng tanghalian nito. Kaya naman itong mga pinsan ko, tinawag ako at magluluto daw kami ng papaya. Nung pumunta nga ako dito sa puno ng papaya, nakita ko tong si Gagamboy. Andyan pa sa kanyang bahay. Si Sitong naman nagpapasaway at kinakarga tong mga pusa. Sabi ko, baka makalmot ka. Nagulat din ako dito sa aso naming si Bulldog. Akala ko kasi wala na siya. Yung pala, nagsasunbathing daw. Ang puti-puti niya kasi. Pumunta na nga rin talaga ako dito sa puno ng papaya para kuhanin itong ilang mga bunga. Alam ko, mahal na mahal ni tatay itong mga papaya na to. Kaso tatay, wala tayong maulam ngayon. Kaya pag napanood mo tong video na to, lagot na kami. Alam mo na kung sino kumuha ng bunga ng papaya mo. Ayun, manong! Napansin ko nga rin na maraming bunga itong nyug ni tatay. Kaya sabi ko sa kanila, maggagata na lang tayo ng papaya. Tinalian ko nga itong panungkit ng nyog. Nagulat nga ako bakit sira itong panungkit ng nyog. Siguro sinadya to ni tatay para walang makakuha ng bunga ng nyog niya. Pero pasensya ka na ulit tatay dahil pinakialaman namin yung panungkit mo. Nag-umpisa na nga ako manungkit dito ng nyog. Sabi ko sa pinsan ko, ano kaya kung idamay natin pati yung mga buko para may inumin din tayong buko juice mamaya pag kumain tayo. Pero sabi ni Chililen, wag na daw baka magalit daw si tatay. Kaya naman kumuha na ako dito ng dalawang nyog. Ito yung gagamitin namin para panggata ng papaya. Agad ko na nga itong binalatan. Ang tawag sa amin dyan, pagbunot. Tingnan nyo naman, sanay na sanay ako dyan. Kahit nga walang itak, kaya kong gamitin yung bunganga ko para mabunutan itong nyog. Pero syempre joke lang yon. Ayokong magpakitang gilas. Baka mamaya yung ngipin ko magpupumiglas. Maging bungal pa ako nang wala sa oras. Ayun, manong! Pagkatapos ko nga mabunutan yung nyog, tinawag ko na itong si pinsan kong si Umar para siya naman yung magkudkod neto. Sabi ko sa kanila, hindi pwedeng puro-puro kain lang. Dapat tulong-tulong din tayo. Nangialam na nga rin ako dito, tinuruan ko siya kung paano talaga magyadyad ng ungot. Tapos, ito yung nangyari sa akin. Sa pagpapakitang gilas ko, ayan, nasamaan ako at nasugatan. Mali talaga pag nagyayabang. Kaya't sabi ko sa kanya, ituloy mo na lang. Baka mamaya kasi maputulan ako ng daliri habang nagba-vlog. Tinulungan ko na nga rin itong pinsan ko na magbalat nitong papaya. Apat na malalaking papaya pala yung ginamit namin dyan. Tinatanong ko nga siya kung magkasya kaya sa amin yan.
Paano ba naman? Pag bumanat talaga itong mga kulukoy namin, ay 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 talagang taob ang kaldero. Ay won, manong, pudno dayta. Kaya sabi ko sa kanya, dagdagan kaya natin. Pero sabi niya okay na daw yon. Pagkatapos nga naming magbalat nitong papaya, naghiwa na rin ako nitong mga rekado. Kung mapapansin nga ninyo ay kukunting rekado lang yung nilagay ko dyan. Ay paano ba naman? At pagkamahal-mahal ng rekado. Mas mahal na nga ata yung rekado kaysa doon sa mga isasahog mo. Kaya sabi ko sa kanila, okay na yung tigi-isa. Ang importante, meron. Meron tayong pampalasa para solve-solve na. Sunod naman, pinigaan ko na itong nyog. Ihiniwalay ko lang dyan yung unang gata. Yan kasi yung huling ilalagay natin. Tapos yung pangalawang gata, yan naman yung mauuna. Nagpainit na nga ako dito ng kawali. Tapos, ito nga pala yung isasahog namin. Meron tayong dangge at dilis dito. Tapos, yung churros. Ang churros ang tawag namin dyan. Pero maliliit na hipon yun na bilad. Tapos, iilan na lang kaya yung may lampara ngayon. Ito namang pusang tong pasaway, inunahan na ako dito sa isasahog ko. Kaya naman sabi ko kay Omar, lagyan mo na ng mantika yung kawali para mailuto na natin nang hindi tayo maunahan nitong mga pasaway na pusa. Inuna ko nga palang niluto itong dilis. Isa kasi to sa mga magpapalasa dito sa lulutuin natin. Konting luto nga lang yung gagawin ko dyan. Tapos, hinango ko na. Tapos, dyan sa pinagprituhan natin, dito na rin tayo maggigisa. Pinagsabay-sabay ko na nga itong bawang, sibuyas at luya. Sabi ko, minsanan ng luto kasi napakalakas nung apoy. Pagkatapos nga niyan, minekos-mekos ko lang. Tapos, sinunod ko na itong kamatis na pampakinis talaga din ng kutis. Uy, sana all! I won, manong! Sinunod ko na ang nilagay dyan, itong papaya. Maalala ko nung elementary ako, nirecite ko noon yung alamat ng papaya. Pero ngayon, parang nakalimutan ko na. Ang alam ko lang talaga, masarap igulay itong papaya. Tapos, pag hinog naman, favorite ko itong gawing ice candy. Ako lagi nakakaubos niyan. Pagkatapos nga dyan, nilagay ko na yung gata. Tapos sinunod ko na rin itong pritong dilis. Nilagay ko na nga rin dito yung churros, yung mga maliliit na hipon na bilad. Habang tumatagal, mas lalong mag-i-incorporate yung lasa ng mga dilis at churros dito sa niluluto natin. Kaya maaga ko palang nilagay yan para mas lalong maglasa na yung lulutuin natin. Konting mikos-mikos lang yan at hahayaan nating maluto hanggang lumambot yung papaya. Habang nagluluto ako, itong si Jericho may sinasabi. Tinatanong ako kung ilang oras pa kaya bago maluto yung ulam namin. Gutom na gutom na rin daw siya. Pati na rin si Cherilyn at saka si Omar. Eto na nga at binalikan ko na itong aking niluluto at nilagay ko na rin yung kakang gata o yung unang piga ng gata. Hihintayin lang natin na kumulo ng kaunti pagkalagay ng kakang gata. Tapos, syempre yung pinaka-exciting part.
Titikman na rin natin yan. At sabi ko kay Bauson, kuhanan mo ako ng video dahil hindi ako magsisinungaling sa magiging reaction ko sa lasa ng niluluto ko. Paihip-ihip pa nga ako dyan kasi mainit naman talaga. Pero totoo yung na-reaction ng mukha ko dyan. Napakasarap talaga. The best talaga ang partner, yung daing at saka yung gata. Lasang-lasa. Eto nga't nakapaghain na kami neto. I-reveal ko daw kung ano yung kakainin namin. Meron kami ditong tortang talong, merong sangkaterbang kanin, at syempre yung ginataang papaya. Sabi ko sa kanila, bago kayo bumanat, ako muna. Kuhanan nyo muna ako kunwari ng solo kong video. Pero hindi ko naman susuluhin ito. Papakita ko lang kung paano kasarap talaga itong niluto ko. Pang commercial ba? Buti na lang, si Kuya DJ marunong kumuha ng video. Sabi ko sa kanya, itutok mo sa akin. Kasi talagang napakasarap talaga nitong aking niluto. Sabi ko sa kanya, i-stop mo ng video. Ayoko kasing makita nila yung malaking subo ko. Pero hindi rin niya talaga in-stop. Tinawag ko na nga rin sila. Alam ko kasi, gutom na gutom na sila. Pasado alas 12 na nito. Pero sabi ko naman sa kanila, masusulit naman yung paghihintay ninyo. Kasi kakain tayo ngayon ng busog na busog. Solve na solve na naman tayo syempre. Kaya inaya ko na ang buong tropa. Andyan din yung mga aso na nakantabay. Syempre, pag mga ganito, fast forward na. Kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang kain na. Matira matibay dito. Pero biro-biro, isa to sa mga napakaraming rason na pinapasalamatan ko ang Panginoon. Paano ba naman kasi, kahit napakasimpleng handaan lang, basta kami sama-sama, basta kami masaya, talagang solve na solve na. Gusto ko rin kasing ituro sa mga batang to, yung marunong silang mag-appreciate ng mga biyaya na tatanggap natin sa Panginoon. Pag marunong kang mag-appreciate, ibabalik at ibabalik ni Lord lahat ng mga biyaya na matatanggap mo. Pagkaraan nga ng ilang minuto, taob na talaga yung mga nasa harap. Pero si Jericho mukhang nabibitin pa. Kaya naman sabi ko, magpapasalamat na tayo. Hanggang dito na lang ulit mga kapromdi. Paalam!